Inireklamo ang isang opisyal mula Land Transportation Office Calabarzon dahil sa pangungutong umano ng higit sa 50,000 piso sa ilang grupo ng bus driver at operators sa Cavite. Mismong kay Pangulong Bongbong Marcos sumulat ang mga nagreklamo at ayon sa sworn statement, ang ruta ng mga driver at operator ay Naic, Tagaytay, Indang, Alfonso at Mendez PITX. Sa kanilang sulat, nakasaad na nanghihingi ang LTO Regional Director na si Jerry Cupido ng nasa 50,000 piso sa bawat operator at 25,000 pesos naman daw ang hinihingi nito buwan-buwan sa mga driver para raw hindi sila hulihin. Kung hindi raw nakakapagbigay ng pera mga driver ay kung ano-anong violation umano ang ikinakarga sa kanila. Sa panayam kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza, sinabi nitong iimbestigahan na simula ngayong araw ang naturang reklamo.
Ano po ang proseso ng investigasyon? Di ba pagka ganito ay meron tinatawag na preventive suspension pending investigation?
Opo, two levels po yan, no? Yung mga below presidential appointee position, yung mga salary grade 24 and below, pwede ko na pong aksyonan yung mga bagay na ganyan. Pero anything above that, I will have to recommend to the department kung anong yung aming suggested course of action.
Siniguro naman ni Mendoza na mananagot ang sino mang responsableng opisyal dito. Ngayong araw anya ay ipapatawag na ng organisasyon ang mga complainant at ang inaakusahang LTO Regional Director na si Jerry Cupido. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.